Ako nga pala si Aqua, mid of R S G Philippines. Uh, ngayon is gagawa tayo ng tutorial sa hero na si Zhuxin. Uh, kakalabas lang nung June twenty-nine. Para sa akin, dahil kaka-release lang ni Zhuxin, uh, maganda pa siyang gamitin kasi bagong hero at saka nakakatuwa. Pabol pa siya sa rank game tsaka okay din siya pangbuhat. Siguro yung advantage ni Zhuxin sa hero is yung level one niya with tank. Kaya niyang mang-freeze sa mid lane and kaya niyang pumatay agad ng early kasi napakadaya ng second skill, spammable. Tsaka parang sobrang O P pa niya sa level one, ganun. Ang hirap niyang labanan sa mid. Para sa akin yung strength ni Zhuxin is yung early niya. Uh, yung second skill, napakadaya. Uh, napaka-annoying niya sa mga heroes ng kalaban. Kaya niyang buhatin, papalapit sa kalaban, sa kampe, o kaya kahit kanino. Siguro, uh, kailangan siya ng ano, uh, kailangan siya partnerin ng mga uh, damage na kampe. And yung weaknesses naman niya is siguro sa team fight tsaka sa ano, sa pag-deal ng damage is parang napaka-low ng damage niya. Tingin ko sustain, uh, kaya lang niya sumustain sa mga team fight, ganun. Tapos di, di, uh, kailangan niya ng kampe na uh, mga damage para makapag-deal din siya ng damage kasi wala talaga siyang damage para sa akin. Uh, para sa akin yung best counter kay Zhuxin is mga assassin. And sa, kasi wala siyang mobility tsaka wala siyang mga dash pang takas. Ang tanging pang uh, survive lang niya is yung ultimate and kung may flicker siya and sprint. Tsaka yung ano, sa, sa tapatan naman sa laning, para sa akin, kaya siyang tapatan ng lahat ng mage kasi uh, uh, tingin ko same-same lang naman yung mga hero sa mid. Best partner sa kanya is siguro yung mga damage like uh, assassin, ganon, kampi niya assassin. Tas yung partner niya naman sa mid na tank, post five siguro mga Arlott, may mga damage para kayang uh, pumatay agad ng level one, gan, kasi O P siya sa level one. Uh, sa tingin ko may potential naman yung hero na si Zhuxin kasi uh, since bago pa lang siya, uh, ina-adapt pa yung uh, kung paano siya gamitin talaga, kung saang role ba siya babagay, kung pwede siyang itry sa X P, mid, yun, ganun. Tapos, uh, uh, pinapartneran pa siya ng mga uh, iba't ibang heroes kasi Uh, tala, uh, para sa akin, uh, kulang talaga sa damage, di siya kagaya ni Balen, Faramis, ganun na nag-deal talaga ng damage early pa lang tsaka mid game. Uh, ang build ko nga pala kay Zhuxin is uh, early, uh, binibuild ko lang sa kanya yung boots, tsaka nag-ano agad ako na uh, clock. Binibuild ko agad yung Elegant Gem, tapos sabay uh, rekta na ako sa clock. Then bibuild na ako ulit ng top boots pag marami C C yung kalaban. Pag wala naman is ano lang, uh, C D. Then next build ko is Ice Queen one para uh, mas sure huli yung second skill niya, may slow agad yung kalaban. Uh, then Glowing one para sa mga uh, anti-heal and sa mga makukunat na kalaban. Tsaka Blood Wings pag may assassin yung kalaban. Tsaka pang-sustain ko rin sa sarili ko. Then Divine Glaive para uh, maka, makatunaw na ako ng mga makukunat. And ang emblem ko sa kanya is Rapture para sa early damage, tsaka Wilderness Blessing para sa control ng river, river mabilis ako. Tsaka Impure Rage para sa second skill, tsaka sa uh, mana niya mabilis. Ito nga pala binibuild ko sa early guys, boots. Then pag fourteen seconds binibenta ko siya para bumalik yung gold. Tsaka mabili ko yung Elegant Gem. Yung Vitality guys, ito. Yan. Then bibuild ko na tong Elegant Gem. Yan. Pag yung first skill niya is may slow, then uh, movement speed sa akin. I-try ko lang siya present kasi uh, advantage ako sa hero lamang ako. Yan. Pag may stack siya guys, pag napuno yan is pwede mo na siyang bitbitin. Tapos kahit saan mo siya ilagay pwede. Elegant Gem na tayo guys. Ayan guys ah. Ang first item, ang first build ko pala sa kanya is Clock of Destiny para sa mana, masustain niya agad sa yung mana niya sa early. Ayan, nagki-clash sila sa top. So pupunta tayo ng top guys, sasama tayo dun. Ayan, yung ulti niya is parang flicker, ayan, bit-bit. <laughs> Ayan, sila ng Tamos guys. Ayan, ang next item ko sa kanya is uh, Ice Queen. Pwede ring ano, pwede ring glowing para sa uh, anti-heal ng Estes. And uh, since kompleto na kami, pwede na kami mag-team fight sa mid. Pwede ko na dive in to. Ayan. Ayan, nabuhat ko. Ah, yung second skill nga pala nito, ah, kahit ilan yung pwedeng mabuhat, kahit tatlo, apat, ganun.
Then pag bumalik na yung mana ulit, spam lang ng spam guys. Uh, hindi naman siya ano, hindi naman siya nakabase sa na kung sa, ma sa mana regen ganun. Uh, ang third item ko sa kanya is uh, Ice Queen para super slow yung kalaban. Uh, sure makakapitan ng second skill ko kasi mm, nakabase siya sa skill. Di rin kasi sure na nabubuhat pag walang slow yung second skill. Kaya mas okay na nagbibuild ng Ice Queen one sa kanya. Turtle na kami guys. Then after turtle, pupush na kami ng bottom. Ayun lang, paglamang lang sa mapa guys. Ano lang, kuha lang kayo lagi ng objective para lalo nyong um, lalo kayo makalapang sa map. And ang third item ko siguro is Blood Wings para uh, may sustain ako. Ayan. Yung ulti niya is nagbi-blink. Ayan, dinala ko yung kalaban sa ano. Nice one, team. Ayan. Okay din pala yung partner niya sa healer. Unlimited poke. Ayan. Yung first skill niya may slow. Ayan, bato. Ayan, end namin agad guys. Napakadaya kasi ni Zhuxin guys. Napaka annoying sa mid. Kahit sino pwedeng iba to. Ayun, kahit nasa loob ng well guys, pwede iba to. <laughs> Ah, siguro ang maganda kay Zhuxin is uh, yung magandang gawin sa kanya is habang early pa lang is uh, namamanage na yung uh, minamanage nila yung skill uh, potential ni Zhuxin sa level one, uh, kasi sobrang O P na ito. Uh, siguro yung dapat hindi uh, hindi gawin sa kanya is yung pag-ubos niya ng mana, kailangan ano, timing lagi kasi pag nagti-team clash kayo tas nawawalan ka ng mana, hindi ka makaka-poke uh, ng skill, makakagamit. Kaya kailangan timing lagi yung uh, paggamit mo ng second skill kasi uh, mabilis siyang maubos tsaka uh, may il- ilang seconds pa siya bago bumalik. Uh, siguro yung mga magandang uh, nangyari sa amin nung game is uh, nakontrol namin yung early, uh, uh, nasustain namin uh, dahil lamang kami sa heroes, uh, uh, ginamit namin yun para makalamang lalo. Tapos uh, magtuloy-tuloy yung pag-take namin ng objective. Uh, tapos ayun, ginamit namin si Zhuxin, ginamit namin yung potential niya sa game para manalo. Ayun guys, uh, doon na nagtatapos yung uh, hero tuto-, ah, tutorial ni Zhuxin. Ah, uh, try nyo siyang gamitin guys, nakaka-enjoy and ma- maganda siya kasi uh, nakakainis siyang gamitin. Siguro pag ikaw yung uh, pag nakalaban mo yung Zhuxin is mainis ka din kasi uh, binubuhat ka niya tas kung saan, saan ka niya ibabato. Ayun, ayun guys.